Hitik na sa bunga tong langkang to. Kahit na maliit pa lang ang puno, marami ng bunga. Galing naman na nag-aalaga nito. Wow! Punong-puno ng ano, bunga. Yun. Dami naman. Ayun yung magkapatid, ang kambal. Tamang-tama yung posisyon nila, oh. Ang daming langka. Ayun sila, oh. Tahimik lang yung kambal ngayon, ah. Preskong-presko, ah. Ang lilim nyo dyan, ah, madam. Ang ganda ng pwesto nyo dyan, ah. Ang dami ng bunga, oh. Nagsisiksikan na. Alagang-alaga nila yung mga puno, eh, no? Ayan po, oh. Dito kami sa Villa Alfredo Resort. Hello, be. Hello. Palakpak dyan, palakpak. Yay! Yay! Thank you po. Salamat po sa panonood.